Hello po! Ay, si Mami po. Wait lang po. Mami! Kayo daw po ang gusto makausap.
Thank you. Hello?
Sino yung batang sumagot, Melissa? Anak niyo ba siya ni Felix? O anak siya ng rapist mo?
Kung wala kang magawang matino, huwag kang manggugulo ng buhay ng iba.
Hindi ako ang nanggugulo, Melissa. Pwede ko pang bigyan ng linaw ang lahat eh. Ang lahat ng nangyari sa nakaraan mo. I'm sorry.
Sino ka ba talaga? Anong alam mo sa nangyari sa akin?
Parang mali naman ang tanong mo, Melissa. Hindi ba ang mas dapat mong itanong ay kung sinong talaga ang asawa mo? Kung sinong talaga si Felix?
Ano bang pinagsasasabi mo? Huwag mong guguluhin ang buhay namin ng asawa ko.
Mahal na mahal mo talaga si Felix, Melissa. Ikaw kaya, mahal ka rin niya talaga?
Mahal ako ng asawa ko. Pwede ba? Kung wala kang masasabi matino, wala akong panahon makipag-usap sa'yo.
Paano kung sabihin ko sa'yong kilala ko ang mga lalaking dumukot sa'yo? Pati ang rapist mo. Pagbabagsakan mo pa rin kaya ako ng telepono?
Anong alam mo sa mga lalaking dumukot sa akin? Sabihin mo sa akin, sino sila? Sino sila?
Bakit hindi ang asawa mong tanungin mo, Melissa? Baka masagot ka niya. <laughs>